So ngayong araw guys, may natira nga palang baho dito sa amin. At sakto rin dahil meron nga pala nakitang bacon sa ref. Hindi ko nga alam kung kanino to, pero dahil nasa ref namin, amin na to. 1 kilo nga pala to, pero kapag na-defrost, kalahating kilo na lang. Kukuha nga lang pala ako dito ng ilan dahil hindi ko nga pala sure kung amin ba talaga to. Hiniwa ko nga rin pala to sa mga maliliit dahil ayoko nga pala ng mahaba na mapayat. Yung gagawin ko nga pala ngayon guys ay bacon silog. Madali nga lang pala to gawin lalo na kapag wala kang gastos tulad ko. Bigla-bigla kasi nagkakameron yung laman ng ref namin. Lulutuin ko nga lang pala to hanggang maging creepy yung bacon. Habang niluluto ko nga rin pala to, napapansin ko nagkakameron nga pala to ng sabaw. Dahil healthy living nga pala ako guys, tatanggalin ko nga pala itong mga dumi. Cholesterol nga pala yan na galing sa baboy. At kapag healthy living nga pala kayo guys, ay pwede nga pala kayong kumain ng baboy basta tatanggalin nyo lang yung mga mantika. Nung naging creepy na nga pala tong bacon guys, ay tinanggal ko na. Pinunasan ko nga lang pala to para matanggal nga pala yung mga sunog. Same pan nga pala yung ginamit ko at magluluto nga pala ako dito ng sinigang. Kung sa English, fried rice. Dahil mamahalin nga pala yung ginawa kong ulam, gagawa nga pala ako ng special fried rice. Kung napapansin nyo nga pala guys, hindi nga pala ako gumamit ng mantika. Kasi mataas ang mantika sa kolesterol at delikado nga pala yun sa katawan natin. Kaya hindi na rin ako nabili ng ulam sa labas kasi puro seasonings yun. Kaya mas prefer ko na lang magluto ng ulam para sa akin. Alam ko malinis at healthy. So yung ginawa ko nga pala fried rice dito guys ay good for 10 person. Same pan nga pala guys, gagawa naman ako ng sauce para sa bacon. Masarap nga pala ang BacSilog lalo na kapag meron nga pala tong sauce na cheese. Nag-search nga lang pala mga construction sa TikTok kaya ayan, ito na yung ginagawa ko. Dinamihan ko na nga rin pala yung cheese dito kasi I love everything but cheese. Kaya yung ginawa ko nga palang sauce dito, super creamy at cheesy. Kapag natikman nyo nga pala to guys, kayo na nga pala yung aayaw. Pinakuluan ko nga lang pala to para maging creamy, creepy, cheesy. O di ba naisip ko magkaka-right team sila? Kaya ngayon guys, magpe-plating na ako ng niluto kong BacSilog. First layer nga pala ay sinigang. At yung second layer, BacSilog. Dinamihan ko na kasi for the vlog purposes. Kasi nga basta vlogger, madami maglagay. Kung saan nga masarap, doon yung mga vlogger. Kaya nga ako nandito sa bahay namin kasi ako yung masarap. Masarap magluto. Mukha naman masarap to niluto ko ah. Okay na to. Uy, for the first time of my life, nakagawa ko ng matinong plating. Kamusta kaya yung lasa? Ipapatikim ko to sa mga kapitbahay namin. Sana hindi ako mabasher. First customer nga pala nang bumili ng product natin guys ay si Mama Skincare. Pinapatikim ko lang pero inaangkin na yung pagkain. Eh di ibig sabihin, masarap yung niluto ko.
10 over 10.
Comment.
Ang sarap.
Comment mo.
Honest review mo, masarap siya. 10 over 10. Tamang-tama lang ang cream, tsaka yung lasa.
Kuya Dugs.
Parang bacon to ah.
Na nasa 48 inches. Number 2, Chamberlain. Kapag fan ka ng NBA,
Parang ano lang din siya, yung ham na may nilagyan mo ng ano. Ay, ba yun? Hamburger ba yun? Hamburger steak? May alat na ng konti. Maalat. Ng konti.
Rate mo.
7. Alat or?
Na sinasabing siya ang nagpasikat ng gusto ng greatest
Yeah, anong comment?
Ang sarap. Hindi na lang.
Rate.
9.